Basahin po natin ang Genesis chapter 21, verse 18 up to 34. Magtindig ka, iyong itayo ang bata, at alalayan mo siya ng iyong kamay, sapagkat siya ay gagawin kong isang bansang malaki. At idinilat ng Diyos ang kanyang mga mata, at siya ay nakakita ng isang balon ng tubig, at naparoon at pinuno ng tubig ang bangang balat, at pinainom ang bata. At ang Diyos ay sumabata, at siya ay lumaki at tumahan sa ilang at naging mamamana. At nananahan siya sa ilang ng Paran, at ikinuha siya ng kanyang ina ng asawa sa lupain ng Ehipto. At nangyari ng panahong yaon na si Abimelech at si Phicol na kapitan na kanyang hukbo ay nagsalita kay Abraham na nagsasabi, "Sumasa iyo ang Diyos sa lahat mong ginagawa. Ngayon nga'y ipanumpa mo sa akin dito alang-alang sa Diyos na di ka maglililo sa akin, kahit sa aking anak, kahit sa anak ng aking anak, kundi ayon sa kagandahang loob na ipinakita ko sa iyo, ay gayon ang gagawin mo sa akin. At sa lupaing iyong pinakipamayanan." At sinabi ni Abraham, "Susumpa ako." At pinagwikaan ni Abraham si Abimelech dahil sa isang balon na tubig na marahas na inalis sa kanya ng mga bataan ni Abimelech. At sinabi ni Abimelech, "Ewan kung sinong gumawa ng bagay na ito na di mo man sinabi sa akin at hindi ko man nabalitaan kundi ngayon." At kumuha si Abraham ng mga tupa at mga baka at ibinigay kay Abimelech, at gumawa silang dalawa ng isang tipan. At ibinukod ni Abraham ang 7 korderong babae sa kawan. At sinabi ni Abimelech kay Abraham, "Anong kahulugan nitong 7 korderong babae na iyong ibinukod?" At kanyang sinabi, "Itong 7 korderong babae ay iyong kukunin sa aking kamay, upang sa akin ay maging patotoo na hinukay ko ang balong ito." Kaya tinawag niya ang dakong yaong Berseba, sapagkat doon sila kapwa nanumpa. Sa gayoy, gumawa sila ng isang tipan sa Berseba, at nagtindig si Abimelech at si Phicol na kapitan ng kanyang hukbo at nagsipagbalik sa lupain ng mga Filisteo. At nagtanim si Abraham ng isang punong kahoy na tamaring sa Berseba, at sinambitla doon ang pangalan ng Panginoong Diyos na walang hanggan. At maraming araw, nakipamayan si Abraham sa lupain ng Filisteo. Amen.